Mapagpalang hapon uli sa inyong lahat mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Naglipat kami ng bahura na pagpapanaan ngayon. Ito yung tinatawag nilang Pululansya dito harap sa Pacific mga kapaders. Binidyohan ko yung pinanggalingan namin. Doon kami nagsimula sa unang dive, sa unang gabi mga kapaders. Yun ang Pulong Samong na tinatawag sa kanila diyan sa Jose Panganiban, Camarines Norte. At yung isang islang mataas mga kapaders, yung nautukan ng camera, yung ituturo ko, siya yung isla ng Makulabo. Malayo ang distansya namin sa katabihan. Dito kami sa may Pulong Lansya. Sana may panain dito. Ayan, babaw mga kapaders. Baka yung mga limandi pala ang lalim. Ito na yung dive namin sa pangalawang gabi. Sana swertehin tayo dito at makahuling isda. Dito may nakatago. Lapu-lapo. Kauser or liglig mga kapaders. Ayos itong pandaradagdag. Iba ang pakiramdam ko sa dagat ngayon. Parang lalakas mga kapaders. Huwag man sana lumakas. Hanap tayo. Ito, nakasuot, bibiya. Sa mata ko pinatamaan. At baka hindi talaban ng pana ako sa parting katawan. Masayangan laang. Kahit anong klaseng isda, papanain ko na ngayon. At pauwi na kami mga kapaders. At masama ang kibo ng dagat, delikadong lalakas. Huwag muna sana at uuwi pa kami. Malayo aming uuwian, Quezon pa. 4 na oras na biyahe bago makarating. At dito sa corals, may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Parang solid, budlawan. Mataan tama. Malaki-laki na ito mga kapaders, pandaradagdag uli. Malakas na ang agos. Hindi tulad kagabi pagsisid namin, mahina. Medyo balagbag ang langoy namin para di malakas ang awad. Dito may nakasuot. Hirap makaabot mga kapaders. Pinana ko na lang at yan malakas ang agos. Ang tao ay nangangapit sa bato mga kapaders. Sobrang lakas pala dito ng agos sa Pulo Lansya. First time ko makasisi dito mga kapaders. Ngayon pala ang. Sana pala rin tayo dito at makahuling maraming isda. Maghahanap pa tayo dyan sa parteng unahan. Malinaw sana ang dagat. Ang problema, malakas ang agos. Ito, labahitagod. Ayos na ito. Maraming salamat ulit, Lord. Sana sa aming pag-uwi mamaya, gabayan mo kami. Huwag mo na sana lumakas ang dagat. Malakas ang hangin ng amihan. Kumukulog kidlat pa. Bibilis-bilisan ko lang langoy at para makaraming isda. At ito, paro-paro. May surahan mga kapaders.
Mataan tama uli. Yung pana ko mga kapaders, punggol na ang dulo. Kaya ang isda pinapana ako. At nagtama pa sa bato, baka mawala ng dulo na. Ayos na ito. Hanap ulit tayo dyan sa parting unahan. Naro sa unahan. May malaking surahan mga kapaders. May isang kiluhan. Natsambahan man, nagitik. Uy, salamat Lord. Sige, sinyas na yung kasamahan namin sa ibabaw ng bangka. Siguro ko malakas na ang dagat. Kunting minuto na laang. Baka makahuli pa tayong isda. Ito sa unahan. Isdang may balbas. Siguraduhin ko ito. Nagitik. Wait laang, kasamahan ko sa ibabaw ng bangka. Konting minuto laang. At baka makalasbol pa tayo at aahon na rin kami. Hindi kami magtatagal dito. Mahirap na makipagsapalar sa lakas ng dagat. Ito, guntingan, danggit bahura. Tagal pang umigkas ng pana. Ay hango na pana ito. Hindi marunong makisama. Mayroon pang isa mga kapaders. Ikinasa ko ang pana. Na ito, yung karatig. Tinamaan din. Bali dalawa. Guntingan yan. Ito yung isdang masarap daing mga kapaders. Maganda dito pagdaing, bunlis. Yung tinatanggal ang udog. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan pa. Na ito, bibiya uli mga kapaders. Bataan tama, nagitik. Meron ng pandagdag pag-uwi, pang-ulam. Bibiya, hindi kasi nung kalakihan. Ganito ang katamtam na laki ng bibiya mga kapaders. Mauwi na kami at maahon na.
Yan tunay na inihaw.
Ayan mga kapaders. Nauwi pala ang kami galing dayo. Malakas-lakas ang amihan. Mahangin. Dito kami nagluto sa tabi pagka-uwi. Inihaw na surahan mga kapaders. Makarain tayo. Maraming salamat Lord sa iyong paggabay sa amin sa pag-uwi. Sa mahabang oras na 4 na oras sa biyahe, pumuntang Quezon dito galing Camarines Norte. Ito na mga kapaders. <laughs>
Ito ba kasi nasin?
Sa inyo? Kain po tayo mga manoy, mga manay, baradol. Inihaw na surahan.
Ini.
Kung salita sa Bicol, sinugba. Ayan si Kadawis Rico, nagkakain mga kapaders na dapil sa biyahe.
Huli. Mag-asawa.
Hindi kami nakakain sa bangka dahil malalaki ang alon.
Dating kaon. Mas daw.
Ito yung tagabantay namin sa bangka, si Tiyo Lupong.
Surahan.
Tiyo yung aking asawa. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ito na aming huli. Lahat-lahat. Hanggang sa 3 dive lang saglit. Kulang-kulang isang big box mga kapaders. Maraming salamat Lord sa aming paggabay. At dito rin sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Makakadilin siya rin. Hindi ko lang alam kung magkano kami ang abutin dito mga kapaders dahil ang aming gastos ay medyo malaki.
Iba yung dating mga pinapana namin dyan.
Inabot ng 3.5.
Dati.
Makikita mamaya kung magkano ang kikitain at kung mayroon pa papartihin. Baka lang ito makasambot sa gastos.
Masarap. Diyan yan, oh, kasama yan, oh. Ay, bukod dyan.
Medyo malalaki lang.
Kahit ano. Yan.
Na ito na mga kapaders yung aming kinita lahat-lahat. 3, 5, 10. Naglamang ng 10 sa gastos. Sambot lang aming gastos mga kapaders. Wala na kaming kikitain. Pambayad lang sa gastos. Pero okay lang sa amin at ang mahalaga, nakauwi kami ng maayos. May pang-ulam na tayo mga kapaders kahit walang lisensya. Buti nga nakabayad pa kami sa gastos. Ganyan talaga ang hanap buhay. Taon-taon laang yan. Swerte lang talaga yan. Lumakas kaya ang amihan. Pati kulog kidlat, ulan mga kapaders. Takot na takot yung kasamahan namin sa kulog kidlat laang. Siyempre, konting ingat laang tayo. Nakakatakot ang kidlat sa kulog. Marami na disgrasya dyan ng mga paralaot. Kaya nag-iingat laang tayo. Maraming salamat uli Lord. Ayos na ito, amin ito pagdadamutan. Kaya lang walang lisensya. Bawi lang susunod na laot na laang. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta, pati na rin sa inyong panonood. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout out sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga OFW.